Vlog. Sige. Kapansudo.
Guys, welcome to my YouTube channel, Mga Kaalaman Vlog.
Pakitanggal na ikaw.
Guys, so ito po yung i-install natin ngayon. Ito yung i-rehab natin.
Ater ko kay.
So kailangan natin to linisan. Tapos papalitan natin to itong manual head.
Wala na. Wash.
Ito yung tinatawag na multimedia filter. So ito siya.
As rinse.
Ito yung existing ng ating customer.
Filter.
So hirap kasi sa ano nila kasi yung manual head nila is hindi na gumagana. So ano na, naglo-lost na yung kanyang manual head, carbon manual head to.
Ito siya. Ito ang kanyang in,
Tapos ang size pala nito is three fourth yung in at saka out output niya.
inlet. Saka ito yung out.
So ito, itong brand na to,
Sa likod yung back.
uh, hindi sa ipagyayabang, nasa twenty plus to sabi ng customer yung pagbili niya dito.
Ito yung backwash. Size niya is three fourth. Filter lang.
So sobrang mahal. So yun yung brand nila. Iwan ko kung saan to na made.
Hindi smoker to.
So ayan, kita natin na natanggal na yung ano, wala na siyang solvent kasi sa sobrang tagal na, na hindi nila ginagamit at saka
Na. Tulbin talaga. Sige ka.
meron pong installation na kulang, kaya ganito yung nangyari.
Ano ka? Adade.
So ngayon, i-rehab natin to. Una nating gagawin is tatanggalin natin yung ating manual head.
Okay. Laki.
So papalitan na natin yan ng bago.
Sige. Hmm.
So ang ipapalit natin, natin dyan is one inch yung inlet at saka outlet ng ating manual head.
Tutuan ka para
So sa backwash naman is one inch. Tapos i-reduce lang natin yan ng three fourth. So ayan. So ngayon, tatanggalin natin yan yung natanggal ng ating manual head. So ngayon is yung laman niya sa loob. So i-rehab natin yan. So tingnan natin kung kaya pa natin ibalik yung kanyang element sa loob. So ngayon, ipapakita ko na sa ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag tanggal dito sa ilalim, kung paano natin yan lilinisan sa loob lahat-lahat. So ayan. So ngayon i mag-ano lang tayo ng Labrador in Bisaya. So ayan. So para di ta maglisod ba.
So kana siya. So ngayon, ano lang natin. So lagyan lang natin na yan ng hose, kahit hindi pressure wash, ah, hindi pa pressure yung pressurize yung gagamitin natin, okay lang basta ito lang gagawin natin. So ayan, para may pressure. So ang ginagawa ko, inaano ko na sa hose. So ayan, ah, dahan-dahanan lang natin na ipasok yung hose sa ilalim at saka yung para mabakwas niya yung mga carbon, matanggal yung laman sa loob. So ayan, yan, ganyan mag
Nya wa man may kanang
ano ng ating element sa loob. So ganyan mag tanggal. So yun yung proseso sa pagre-rehab guys.
laga na shoot na sa hose da.
So ayan.
Dugay man nagkuha.
So para mailabas lahat. So ayan, lagyan lang natin ng hose. Mas maganda hose yung gagamitin natin para yung pressure doon sa ilalim, para yung ano ng ating hose palagi siyang i ano nyo lang, i-pull open nyo lang yung gripo nyo para malakas yung pressure sa loob.
Oh, na shoot.
So ayan, kasi yung pressure na ginagamit ko dito is gravity feed. Sa itaas kasi merong man, meron silang tangki na malaki, so nasa fifth floor, kaya malakas yung pressure dito sa ilalim. So ayan, malapit na natin yan ma matanggal lahat. So tingnan nyo lang kung paano tayo mag ano mag rehab.
Mayon sila ang host day eh kuan eh oh, ang host day tuslok-tuslok.
So yan yung tinatawag na rehab. So shoutout pala yung nagsasabi sa comment dati na hindi ko na hindi ko ipinakita kung paano mag-rehab.
Opo.
So meron na akong video doon, hindi lang niya nakita in actual kasi ano, sa pag-edit ko hindi ko masyadong ka, sobrang haba kasi yung video natin dati.
Na? Puro ra jud carbon da.
So para hindi masyadong maano sa viewers natin, kaya dinadirect ko yung iba, yung importante lang yung ipinapakita ko.
Nya un nya unsaon man na pag ano? Oh.
So ngayon, kasi merong nag-request sa akin, yung nag-comment na hindi ko daw ipinakita. So ngayon, ipapakita ko na po. So ito na po yung kung paano tayo mag-rehab.
L.
So ganyan lang. Lilinisan lang natin yan sa loob. Tapos dito sa dito sa nakaano na. So lilinisan din natin yan.
Naon sa ta?
Dapat malinis na yung tubig dyan para yung elements natin.
Tapos na? Laga na?
So kung kaya niya pang i, kaya pa natin ibalik yung mga carbon, so ibalik natin.
Wow, mo day na may football. Na uy kay klase pa ko.
So ayan yung screen kanina nga naki, na nakita nyo, yon yung strainer niya sa ilalim. So yan yung parang pot valve niya. So pot strainer niya sa loob ng multimedia filter. So yan.
Wala, nangatagak na.
Nasa seventeen inches lang yung haba nito guys.
Dali na.
So sobrang liit lang niya. So ito siya, ito yung, yung mga elements. So yung tubig, i-ano lang natin yan para malinisan natin. So titingnan natin kung okay pa yung elements niya. So ito, ito yung elements ng ating customers, okay pa naman. Yung carbon, yung charcoal niya is okay pa. Tapos yung kulay white guys, nakita nyo yan. Yan yung silica sand. So hindi kasi nila ginagamitan ng ano, pebbles. So silica sand at saka carbon lang. Lang siya kabilis maglinis guys at saka mag-rehab. So ito, may video naman ako kung paano natin ibalik. So yan lang, paki-review na lang. So dito natin siya i-install. So abangan nyo ang next video natin. So yan lang guys. Thank you, thank you so much panonood and God bless. Thank you for watching.
Much and God bless. Thank you for watching.